Nararamdaman mo na ba na may malaking mangyayari, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit? Parang may ibinubulong ang uniberso na dumating na ang oras mo. Ngayong Marso, gagalaw ang mga bituin sa isang paraan na matagal na nating hindi nakita. At nagpapadala ito ng makapangyarihang enerhiya sa anim na masusuwerteng zodiac signs. Ang mga signos na ito ay hindi lang basta makakaramdam ng good vibes, kundi iaayon para sa kayamanan, swerte, at posibleng isang pagbabago sa buhay gaya ng panalo sa lottery. Kung matagal mo nang hinihintay ang isang senyales, maaring ito na yon. Manatili ka lang dahil baka kasama ang zodiac sign mo sa mga pinili ng kapalaran. Matagal nang ginagabayan ng astrology ang mga tao sa pinakamahahalagang desisyon sa buhay. Pag-ibig, karera, at oo, pati na rin ang kapalaran. Pero paminsan-minsan, may mga sandaling nililikha ang kalawakan na sobrang bihira, sobrang puno ng enerhiya, na kayang baguhin ang lahat. At ang Marso dalawang libo dalawampu't lima ay tila magiging isa sa mga sandaling iyon. Sa makapangyarihang pagsasama ng mga planetary alignments, isang super full moon, at mga cosmic forces na hindi naging ganito kalakas sa loob ng maraming dekada, may isang pambihirang bagay na malapit ng mangyari. Pero hindi ito para sa lahat. Anim na zodiac signs lang ang nasa perpektong pagkakaayon sa alon ng kalawakan. Mga signos na itinadhana upang makatanggap ng di inaasahang regalo mula sa uniberso. Para sa ilan, maaari itong dumating bilang matinding pakiramdam o intuisyon. Para sa iba naman, isang hudyat patungo sa maswerteng numero o isang random na tiket na magbabago ng kanilang buhay. Kaya't kahit ikaw ay isang nag-aalinlangan o isang naniniwala, maaaring ito na ang senyales na matagal mo nang hinihintay. Ang mga propesya sa likod ng swerte. Ang kaalaman ng sinaunang panahon sa loob ng maraming siglo, ang mga tao ay tumitingala sa mga bituin para humingi ng gabay at ilan sa mga pinakahiwagang isipan sa kasaysayan ang naniwalang hawak ng kalawakan ang mga sikreto ng ating kapalaran. Isa sa kanila ay si Nostradamus, ang French astrologer, noong ikalabing-anim na siglo, na kilala sa kanyang nakakakilabot na mga hula sa hinaharap. Isa pa ay si Baba Vanga, ang bulag na manghuhula mula Bulgaria na nakakita sa pag-angat ng mga pinuno, mga sakuna, at oo, ang biglaang kayamanan para sa mga taong pinili ng tadhana.
Bagaman madalas na palaisipan ang kanilang mga pangitain, pareho nilang binanggit ang mga taong darating kung kailan umuulan ng kasaganaan mula sa uniberso para sa piling iilan. Ayon sa interpretasyon ng kanilang mga propesya, ang taong dalawang libo dalawampu't lima ay isa sa mga panahong iyon. Pero heto ang twist, hindi ito para sa lahat. Ang cosmic window ay napakaliit at malinaw ang mga palatandaan. Tanging ang mga nakahanay sa partikular na enerhiya ang makikinabang. Ngayon, ang mga astrologer na masinsinang nag-aaral ng star charts at bihirang planetary alignments ay nagugulat sa pagkakatugma ng mga sinaunang propesya sa mga kaganapan ngayong Marso. Mula sa malawak na hatak ni Jupiter hanggang sa magnetic charm ni Venus. Anim na zodiac signs ang nasa gitna ng gintong pagkakaayos na ito. At kung isa ka sa kanila, maaring malapit nang magbago ang iyong buhay. Simula sa isang hindi inaasahang swerteng panalo sa lottery. Ang Cosmic Shift sa Marso dalawang libo dalawampu't lima. Bakit naiiba ang buwan na ito? May kakaibang nangyayari sa kalangitan ngayong Marso, isang pangyayari na tinatawag ng mga astrologer bilang isang once-in-a-generation alignment. Hindi lang ito isang simpleng full moon o retrograde. Isa itong makapangyarihang pagsasanib ng enerhiya ng mga planeta na matagal nang hindi nangyayari. At ito'y nagbubukas ng alon ng suwerte na dumadaloy diretso sa buhay ng mga napiling iilan. Sa sentro ng lahat ng ito ay ang isang bihirang super full moon na sisikat sa ikalabing apat ng Marso. Mas maliwanag at mas malapit kaysa sa karaniwan. Sa astrology, ang supermoon ay nagpapalakas ng lahat, ang iyong emosyon, instincts, at higit sa lahat, ang iyong kakayahang tumanggap. Kapag nagniningning ang buwan sa kalangitan, tinatanglawan nito ang swerte, pera, at kasaganaan. Kasabay nito, si Jupiter, ang planeta ng paglawak at kasaganaan, ay bumubuo ng perpektong trine kay Pluto, ang planeta ng pagbabago. Ang pagkakaayos na ito ay lumilikha ng, ng tinatawag ng mga astrologer na wealth window. Isang maikling panahon kung kailan bumubuhos ang mga biyayang pinansyal para sa mga nakahanay sa daloy ng uniberso. Si Venus, ang planeta ng atraksyon at kagandahan, ay gumagalaw din sa isang magandang house para sa swerte at kayamanan. Kaya mas madali kaysa dati ang makaakit ng mga oportunidad, lalo na sa mga larong swerte gaya ng lottery. At dahil si Mercury ay nasa isang matalim at intuitive na posisyon, ang mga signos na likas na mabilis mag-isip at mapagmasid ay nasa pinakamainam nilang kalagayan. Pero gaya ng dati, hindi lahat ang makikinabang. Ang makapangyarihang shift na ito ay ganap na maa-activate lamang para sa anim na zodiac signs, ang mga signos na natural na tumutugma sa enerhiya ng panahong ito. Kung kabilang ang sign mo sa listahan, maaring ito na ang buwang magpapabago ng iyong kapalaran. Enero. Aries, ang tagapagpasiklab ng swerte. Para sa Aries, ang Marso dalawang libo dalawampu't lima ay parang isang alab na naghihintay, na sindihan ng apoy. Kilala sa kanilang tapang, lakas ng loob, at natural na determinasyon, ang mga Aries ay likas na porsigido. Ngunit sa bihirang cosmic alignment na ito, ang kanilang naglalagablab na enerhiya ay mas pinalalakas pa ng sampung beses. Dahil si Mars, ang ruling planet ng Aries, ay nasa perpektong pagkakatugma kay Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, makakaramdam ang mga Aries ng matinding kumpiyansa at intuisyon. Mapapansin nila ang mga senyales sa kanilang paligid. Paulit-ulit na mga numero, kakaibang panaginip, o biglaang bugso ng damdamin na bumili ng tiket sa isang lugar na hindi pa nila napupuntahan. Bulong ng uniberso ang maririnig ng Aries, at kapag nakinig sila ng mabuti, mauunawaan nilang hindi ito panahon ng labis na pag-iisip. Ito ay panahon ng pagtitiwala sa kutob. Ang kanilang swerte ay hindi manggagaling sa plano, kundi sa kilos. Maging ito man ay isang random scratch card, isang draw na nakalimutan na nilang sinalihan, o isang tiket na ibinigay ng iba, maaring matagpuan ng Aries ang kanilang gintong pagkakataon. Ang sandali ng kanilang panalo ay maaaring biglaan. Ngunit ayon sa mga bituin, ito'y itinakda na noon pa man. Ikadalawa, Gemini, ang tagapagdala ng milagro. Ang Gemini, ang mausisang kambal na mabilis mag-isip, ay papasok sa isang yugto kung saan ang kanilang likas na katalinuhan ang magiging susi sa tagumpay. Pinamumunuan ni Mercury na mamayani ang Gemini sa komunikasyon, mga pattern, at koneksyon. At ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, May mensahe ang mga bituin na malinaw na ipinapadala sa kanila. Ang pagkaka-align ni Mercury sa super full moon ay nagbibigay sa mga Gemini ng isang uri ng intuisyon na hindi pa nila naranasan. Maaaring makadinig sila ng usapan tungkol sa mga numero, makakita ng palatandaan sa isang panaginip, o biglang maalala ang isang petsa sa pagkabata na magiging swerte. Nagsasalita ang uniberso sa mga bugtong, at tanging si Gemini ang may talinong kayang lutasin ang mga ito. Ngayong buwan, isang usapan, tawag, o kahit isang random na pag-scroll sa social media ang maaring magturo sa kanila sa isang bagay na magdudulot ng hindi inaasahang biyaya. Hindi sa pilit makakamit ng Gemini ang swerte, kundi sa natural na daloy. Kapag sinundan nila ang kanilang kuryosidad, susunod ang swerte. Ang panalong swerte ng Gemini ay hindi mararamdamang sinadya. Mararamdaman nila itong parabang tadhana na unti-unting nagbubukas sa kanilang harapan. Tatlo. Leo. Ang maharlikang magneto ng kayamanan, si Leo, ang maipagmamalaking leon na pinamumunuan ng araw, ay muling aakyat sa entablado ngayong Marso. At sa pagkakataong ito, maaring higit pa sa pansin ang ibigay ng uniberso sa kanila. Ang mga Leo ay likas na lider. Palaging nangingibabaw saan man sila naroroon, ngunit ngayong buwan, ang kanilang liwanag ay tila sumasalubong sa isang mas malaking bagay, kayamanan. Habang tinatanglawan ng super full moon ang house ng swerte at tapang ni Leo, inilalatag nito ang daan para sa isang makapangyarihang pagbabago. Kasabay nito, ang araw ay bumubuo ng isang maliwanag na trine kay Jupiter, na lumilikha ng cosmic magnet para sa kasaganaan. Ang mga Leo na may tiwala sa kanilang sarili, na handang gumawa ng matapang na hakbang ng walang pag-aalinlangan, ay mahihila papunta sa mga gintong oportunidad. Ngunit ang kakaiba sa swerte ng Leo, hindi ito dumarating ng tahimik. Dumarating ito na may drama, sorpresa, at estilo. Maaaring may kaibigang bigla na lang magbigay sa kanila ng tiket. Isang numero ang paulit-ulit na lalabas hanggang hindi na nila ito kayang balewalain. O kaya naman ay basta na lang silang magdesisyong sumubok, panglibang lang. Pero matutuklasan nila na seryoso pala ang plano ng uniberso. Mararamdaman ito ng mga Leo sa kanilang dibdib. Isang panloob na roar na nagsasabing, ngayon na ang panahon. Hindi nila kailangang habulin ang swerte. Ang swerte mismo ang lalapit sa kanila. Para sa Leo, ang Marso dalawang libo dalawampu't lima ay ang kanilang royal moment. At para sa ilan, ito'y maaring magdala ng tagumpay na dati panaginip lang.
Ikaapat na Scorpio. Ang intuitibong tagapaghanap ng tadhana. Ang mga Scorpio ay laging nabubuhay na may isang paa sa liwanag at isa sa anino. Malalim, misteryoso, at ginagabayan ng damdamin. Mas konektado sila sa hindi nakikita kaysa sa karamihan. At ngayong Marso, ang hindi nakikita ay masigasig na kumikilos para sa kanilang kapakanan. Dahil si Pluto, ang modernong ruling planet ng Scorpio, ay nakikibahagi sa isang makapangyarihang koneksyon kay Jupiter. Nagtatagpo ang enerhiya ng malalim na pagbabago at ng pagpapalawak. Lumilikha ito ng isang spiritual gateway para sa Scorpio, kung saan ang kanilang likas na intuisyon ay nakakakapit sa mga oportunidad na hindi nakikita ng karamihan. Maaring makaramdam ang Scorpio ng biglaang bugso, isang malakas na damdaming pumipilit sa kanila na pumunta sa isang lugar, kausapin ang isang tao, o pumili ng numerong tama lang ang pakiramdam. Huwag balewalain ang mga damdaming iyon. Ginagabayan kayo ng mga bituin sa pamamagitan ng banayad na senyales at kutob. Pati sa panaginip, maaaring may dala itong mensahe, numero, o simbolo ng inyong swerte. Hindi gaya ng iba, ang swerte ng Scorpio ay hindi darating ng maingay o mapansin. Darating ito bilang isang bulong, tahimik, banayad, ngunit magbabago ng buhay. Isang nakalimutang tiket, isang random na draw, o isang pagkakataong pagkikita ang maaaring magbago ng lahat. Ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, ang pagtitiwala ng Scorpio sa sarili nilang tinig ang magdadala sa kanila sa kasaganaan. Pinili sila ng uniberso hindi dahil sa ingay nila, kundi dahil sa lalim nila. Para sa Scorpio, ang jackpot ay maaaring nasa lilim lang, naghihintay na matutuklasan. Ang Capricorn, ang tahimik na tagapagtayo, na handa na para sa tagumpay, kilalang disiplinado, ambisyoso, ano po ba maliyo, at matiisin ang mga Capricorn. Habang ang iba ay humahabol sa mabilisang tagumpay, ang Capricorn ay maingat na binubuo ang kanyang kinabukasan. Hakbang-hakbang, ladrilyo-ladrilyo. Ngunit ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, may pagbabago. Pagkatapos ng maraming taon ng tiyaga at pagsisikap, handa na ang uniberso na gantimpalaan ang kanilang pagpupursige sa pamamagitan ng biglaang swerte.
Si Saturn, ang ruling planet ng Capricorn, ay nasa pagkakaisa ngayon kay Jupiter. Sa isang bihirang alignment na pinag-uugnay ang estruktura at pagpapalawak. Ibig sabihin, maaaring bumukas na sa wakas ang mga pintuang matagal nang kinakatok ng Capricorn. At sa pagkakataong ito, hindi lang oportunidad ang naghihintay sa kabila, kundi pati na rin ang kayamanan. Para sa Capricorn, ang swerte ay kadalasang hindi nakabalot sa kinang o kinikislap. Maaaring ito'y dumating sa anyo ng makatwirang desisyon na biglaang magbunga, o isang kutob na subukan ang isang bagay na karaniwan nilang iniiwasan, tulad ng pagsali sa isang pa-contest o pagbili ng lottery ticket sa unang pagkakataon sa matagal na panahon. Dahil grounded at madalas ay nagdududa, maaring hindi agad mapansin ng Capricorn ang mga palatandaan. Pero hindi nila dapat itong palampasin. Ngayong buwan, ito ay tungkol sa paniniwalang hindi lahat ng tagumpay ay kailangang paghirapan ng patak-patak. Minsan, ang mga bituin ay kusang kumikilos at nag-aalok ng shortcut. Isang sandaling puno ng mahika para sa mga nagsumikap. Para sa Capricorn, malinaw ang mensahe. Maging alerto, pakinggan ang kutob, at huwag matakot sumugal ng kaunti. Baka sorpresa ka na ng universo. Anim na Pisces, ang mapangarapin na hindi kayang balewalain ng universo si Pisces. Ang banayad na mapangarapin ng zodiac ay namumuhay sa pagitan ng realidad at imahinasyon. Malalim ang koneksyon nila sa espiritual, malakas ang intuisyon, at damang-dama nila ang mga bagay na hindi nararamdaman ng iba. At ngayong Marso dalawang libo dalawampu't lima, ang kanilang pagiging sensitibo ang magiging kanilang pinakamalakas na sandata. Sa pagkaka-align ng kanilang ruling planet na si Neptune sa super full moon, mararamdaman ng Pisces ang perpektong koneksyon sa bawat bulong ng universo. Mas malinaw ang kanilang panaginip, mas malalim ang kanilang emosyon, at mas matalas ang kanilang kutob kaysa dati. Para sa Pisces, maaaring dumating ang mga palatandaan sa anyo ng damdamin, kilig sa balat, biglaang luha, o kakaibang pakiramdam na may mangyayaring malaki. Maaaring ma-attract sila sa isang numero, kulay, o salita na hindi nila maipaliwanag. Ito ang paraan ng universo sa pakikipag-usap at si Pisces ang pinakamarunong bumasa ng wika nito. Maaaring pumili sila ng mga numero batay sa panaginip, birthday, o isang petsang tama lang ang pakiramdam. Habang ang iba ay tatawagin itong tsamba, alam ng Pisces na ito ay tadhana.
Ngayong Marso, hindi lang basta swerte ang meron sa Pisces. Sila ay naka-align. Ginagantimpalaan sila ng uniberso para sa kanilang pananampalataya, kabutihan, at kakayahang maniwala sa maika. Para sa kanila, ang sandali ng panalo ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay isang espiritual na pagpapatunay na sila ay talagang itinadhanang tumanggap ng isang magandang biyaya. At sa pagkakataong ito, maaring ito'y dumating sa anyo ng isang life-changing win. Ano ang dapat gawin ng mga signos na ito para matanggap ang kanilang swerte? Kung kabilang ang zodiac sign mo sa listahan, ito na ang sandali mo. Pero tandaan, kahit ang pinakamaliwanag na bituin ay kailangang magningning sa tamang oras. Binubuksan na ng uniberso ang bintana ng oportunidad, pero ikaw pa rin ang kailangang tumawid dito. Una, magtiwala sa iyong kutob. Ang munting tinig na bumubulong sa'yo na sumubok ng suwerte. Pakinggan mo ito. Maaaring ito ay dumating bilang isang pakiramdam, isang panaginip, isang numerong paulit-ulit mong nakikita, o isang taong bigla ka na lang nabanggit ng kung ano. Pangalawa, kumilos. Kahit maliit lang. Maging ito man ay pagbili ng tiket, pagsali sa isang draw, o pagiging bukas sa mga hindi inaasahang imbitasyon. Sabihin mong, oo. Minsan, hindi direktang dumarating ang kayamanan. Dumarating ito bilang oportunidad na magdadala sa mas malaki pang biyaya. Pwede mo ring palakasin ang iyong enerhiya sa simpleng mga ritual. Isulat ang iyong intensyon, ilarawan sa isipan ang iyong pangarap na buhay. O ulitin ang isang suwerteng mantra tuwing umaga. Ang maliliit na hakbang ay maaaring magbukas ng malalaking pagbabago. At higit sa lahat, maniwala kang karapat-dapat kang tumanggap. Hindi ka pinili ng mga bituin sa aksidente, kundi ayon sa plano. Ang mga bituin ay hindi laging nagsasalita sa lahat. Pero kapag nagsalita sila, malakas silang bumubulong sa mga handang makinig. Ang Marso dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta isa pang buwan sa kalendaryo. Isa itong cosmic turning point. Isang pambihirang pagkakataon na minsan lang dumarating. At para sa Aries, Gemini, Leo, Scorpio, Capricorn, at Pisces, ito ang inyong paanyaya. Hindi garantiya ang iniaalok ng uniberso, kundi isang pagkakataon Maaaring dumating ang iyong swerte sa anyo ng tiket, isang numero, isang random na senyales, o isang pintuang hindi mo inasahang magbubukas. Kailangan mo lang maging handa, maging mapanuri, maging bukas, at huwag mong balewalain ang mga mumunting senyales dahil maaaring iyon na ang magdala ng lahat. At kung ang zodiac sign mo ay hindi kabilang sa listahan, huwag mawalan ng pag-asa. Ang mga bituin ay laging kumikilos, laging nagbabago, at maaaring ang sandali mo ay paparating na. Kung tumimo sa puso mo ang mensaheng ito, i-like mo ang video, mag-subscribe, at i-share ito sa isang taong nangangailangan ng cosmic na inspirasyon. Hindi mo alam, baka ikaw pa ang maging dahilan ng kanilang magandang kapalaran. At tandaan, kapag may senyales mula sa universo, hindi iyon aksidente. Isa itong panawagan. Sasagutin mo ba ito? Galaxy Sparkles?